na idol sa magandang ahas na nandito sa ilog ngayon idol yan idol oh isang mangrove cut snake idol punta dyan sa kabilang idol sundan natin idol yan idol oh ay hey, malaki siya idol yan idol Oh, malaki yan idol oh. Isang buiga din idol. Mildly binumos to idol. Meron tong kaunting tumandag idol. Parang ito lang yata yung ahas na alam ko idol ah. <laughs> na ano, idol? Nagahanap siguro to na makakain idol. Mahirap yung posisyon ko dito idol. Ayaw punya niya kung sa idol. Ga, naidol kung may ilaw. Naidol, ay, wag kang bumalik. Dumiretso ka lang orang gusti yang bukan malik idol, An idol lo? Samboy Garden Dropila. Oi, mana anak ni idol? Oh,

Dimeretso ko lang. Para mabalikan tayo idol. Na, dimeretso ko na. Nahirapan ako sa position ko dito mga idol. Ano idol? Oh. Ayan, sundan lang natin idol. Yan, siya idol. Ang ganda ng ahas nito, idol. Yan, idol, look. Naghahanap siguro ito ng pagkain, idol. Hindi ko kabisado kung ano pinakain nito, idol, eh. Pagkaisda siguro. Dito siya sa ilog, idol, eh. Ayan yung kulay, idol. Ayan, idol, look. tigil lang siya idol baka napansin na tayo idol parang napansin na tayo idol tumigil siya idol eh Ayan na, ayan ang kamilo sa idol. Meron itong inaantay idol. Ayan, mahaba yan, idol. Ayan. Ayo pa umalis idol tayo na lang umalis sa idol kamakadok pa tayo idol kaya na yan idol